So hi guys, nandito kami ngayon dito sa Oroquieta City Plaza para mamimigay kami sa mga taong nagpapahalaga sa basura. So ayan, para maturuan natin ang mga tao na magpahalaga sa basura. So ilalagay natin to kasi wala pang tao masyado dito sa Oroquieta City Plaza. Ayan siya, ilalagay natin ito sa loob ng basurahan. Tapos ito, ilalagay natin dito sa labas ng ano, basurahan. So ayan, kung sino yung makapulot, so ayan, yung makaka, makakakita nitong pera na ibibigay natin. So medyo maliit lang to guys kasi wala pa naman kaming sponsors and wala pa po kaming kinikita. So ayan, so nagso-social experiment pa lang po tayo. So ayan guys, ilalagay na natin. So so wala pang tao, walang nakatingin, ilalagay natin.
Oh, ikaw, Wala nakatingin.
So ayan. So ayan, ito yung pera.
Mahulog yan sa ubos na tayo maglabay dira.
Ito naman to. So ayan guys. So titingnan natin para mahanap nila. So, go na. Hello?
Are you filming us?
Artista na ka. Artista na ka.
Hello vlog.
Sini Abbas. Asa naman? Ito man gipakita mo ganyan.
Okay, so the more
Karon pa kakabantay.
Garoling, garoling. Garoling na, garoling.
Uy, uy, dara ulit.
Garoling ba ne? Garoling Shout out sa akong ex, sumaot man ka karon.
Ang mic daw, ang mic. Ayaw, di ba?
Garoling ne? Ah. Hello nimo diha.
Garuling di ka? Um, <clears throat> ako lang, ah, <laughs> ako lang ingon ba?
Nag-uling, uy, nag-uling.
Um, salamat kayo sa pagkamayo. Pero, not happy ka. <laughs> Wash out or a prankster two point oh. Di ba?
Dito malayo diri kay may gamit.
For two hours, wala pong pumapansin. So, ayan, gagamit, dadagdagan po natin to sa susunod.
Nope. Nope.
Tinahan! Tinahan! Nakita, nakita!
Hoy, paano niyo nalaman?
Nakita, nakita na ko, nakita na ko.
Bakit niyo nakita? Nakita niyo?
Nakita no kay namay namay sulat god.
Ah, so mahilig kayong mag-ano ng basura. Ulo! So ipakita mo nga, ayan. So may nakakita na po. So after two hours and more, so may nakakita na po ng may pera sa basura na nilalagay natin dito. Abangan nyo kami sa lugar nyo dahil magbibigay po kami ng may pera sa basura. So ayan, makikita nyo yan. So dapat naka-follow po kayo sa Oro Pranksters two point zero and Miss Chupalicio. So of course, ayan. Ano pong sasabihin nila?
Salamat, salamat po
Kanino ka magpasalamat?
sa, sa inyo.
Dili, sa basura ka magpasalamat, <laughs> Char lang. Etchos. Hoy, dapat pahalagahan ang basura, itapon ng maayos, huwag ikalat para magkakapera kayo. So ayan na po, thank you so much.
Sige po, salamat, salamat po.
Salamat. So anong gagawin nyo sa two hundred pesos sa pera sa basura?
Palit, palit, uh, snack, snack, palit.
Lima na, ay, lima ka kilo.
Palit, palit rag kwan, palit rag ka.
Ano? Isa. Lima ka kilo, tagpila de. Ha? Ayan. Thank you so much.
Salamat, salamat.
Salamat. Oy, baka may gusto kayo i-shout out. Dali.
Shout out Jim Rex og ni Jomar Ambalong, nawa kauban.
Wa kay two hundred. Thank